Umabot na sa punto na ang magpanggap ay hindi na nakakatulong. Ang ngumiti sa nakagawian ay nagiging nakakapagod. Ang sumagot ng walang pakialam para lamang mapanatili ang kapayapaan ay nauubos. Ang pagnanais na maging tapat ay umaangat. Walang mga filter. Walang mga panggagaya. May mga bagay na tahimik na humahagod sa dibdib. Mga bagay na hindi kailanman nasabi, nalunok dahil sa takot o ugali. Ngunit may hangganan sa pag-imbak ng lahat sa loob. Kapag bumagsak ang maskara, hindi ito isang palabas, ito ay isang pangangailangan. Isang tahimik na paghiling ng yakap. Walang katiyakan, tanging ang panganib na makita ng buo. Kung may tunay na pakikinig, may pagbabago. Marahil magpakailanman. Dahil kapag pinahintulutang ipakita ang talagang naroroon, wala nang pagbabalik posible sa ibabaw. Ang sandali kung kailan umaalog ang lahat, walang anunsyo. Walang malinaw na senyales. Ngunit may isang sandali. Isang banayad na pagkakataon kung saan ang lahat, talagang lahat, ay nagsisimulang umalog. Hindi ito isang nakikitang lindol. Walang mga sigaw, walang iskandalo. Nagsisimula ang pagbabago sa mga mata, sa pag-aalinlangan bago ang susunod na salita. Sa bahagyang pag-alog ng paghinga, halos hindi mapansin, ngunit imposibleng balewalain. Hindi tiyak kung ano ang darating, ngunit napapansin, nang walang duda, may mangyaring malalim ang epekto kaysa sa anumang nakaraang pag-uusap. Ang isang presensya ay nagiging masiksik. Parang mas mabigat ang hangin. Bumabagal ang oras. Lahat ng sinabi noon, ang mga magagalang na ngiti, ang mga drum na sikat na parirala, ang mga angkop na katahimikan, ay nagsisimulang magmukhang peke, maliit, walang halaga. Dahil kapag may nagpasya na ipakita ang sarili ng walang proteksyon, walang ibang bagay ang mahalaga. Ang pagod sa pagpapanatili ng mga anyo, ang pagpapanatili ng isang papel ay nangangailangan ng lakas. Higit pa sa tila. Ito ay isang tahimik, patuloy na lakas na humihingi ng mataas na halaga ng walang paalala. Panatilihin ang tamang tono. Sukatin ang mga salita. Itago ang mga reaksyon. Mag-adjust sa inaasahan o sa kinatatakutan. Sa paglipas ng panahon, ang katawan ay humihingi. Ang kaluluwa rin. Umabot sa punto kung saan ang enerhiya para panatilihin ang karakter ay hindi na sapat. Ang bigat ay nagsisimulang kumawala sa mga galaw. Sa mahahabang paghinto. Sa pamamagitan ng tingin na hindi na sumasabay sa ngiti. Wala nang puwang upang magpatuloy sa pag-arte. At sa gayon, mayroong isang bagay sa loob na pumipigtal. Ang panganib ng pagpapakita. Ang pagpapakita ng sarili ay delikado. Ito ay pagkakaroon ng kontrol. Hindi lamang ito tungkol sa pagsisiwalat ng isang lihim, kundi sa pagpapahintulot sa isang bagay na maramdamin na makita at posibleng husgahan. Isang bagay na hindi mo piniling maramdaman, isang bagay na hindi kailanman nasabi ng malakas. May takot.
Takot na hindi maintindihan. Na ma-reject sa eksaktong sukat ng nalalaman. Ngunit mayroong panginginig. Hindi isang praktikal na panginginig, kundi isang panginginig na pang-eksistensyal. Dahil ang pagpapanatili ng lahat na nakatago, sa mas mahabang panahon, ay parang unti-unting pagpanaw araw-araw. At sa pagitan ng panganib na mawalan at panganib na magpatuloy sa pagpapanggap, pinipili ang pagbagsak ng maskara. Ang lumilitaw kapag ang kalasag ay bumagsak ay hindi isang magandang kwento. Walang perpeksyon sa mga nagpapakitang hubad sa katotohanan. Ang lumilitaw ay magulo. Mga pirasong hindi maipaliwanag. Mga salungat na damdamin. Mga pagkakasalang hindi nalutas, mga pagnanais na hindi kailanman inamin. Walang lohika. Walang kaayusan. Mayroong daloy ng mga emosyon na ayaw nang itago pa. At ang sinumang nanonood, ang nasa harap ng ganitong nakahubad na katotohanan, ay kailangang magpasya kung haharapin ito o iwasan. Dahil imposibleng hindi masaktan. Kapag may nagpakita ng ganito, na walang emosyonal na makeup, mayroong isang bagay na napapinsala rito sa panig na ito rin. Ang epekto ng pagiging nakikita ang makita ng walang maskara ay hindi katulad ng pagiging hinahangaan. Mas malalim ito. Mas hindi comfortable. Mas totoo. Ang pagiging nakikita ay ang pagtanggap ng paghawak sa mga takot. Ito ay pakiramdam na sa wakas, mayroong isang tao rito, hindi upang humusga, kundi upang andyan lang. Walang hinihinging solusyon. Walang hinihinging sagot. Ang tanging bagay na tahimik na hinihiling ay presensya. At, kapag ang presensyang ito ay inaalok ng walang pagmamadali, may isang bagong bagay na nangyayari. Isang tulay ang nabuo kung saan dati ay may lamang distansya. Dahil ang nagkokonekta ay hindi ang tamang mga salita, kundi ang lakas ng loob na maging tapat at ang kahandaan na huwag tumakas mula dito. Kapag ang iba ay nakikinig, ang makinig sa isang taong nahuhubad ay isang hamon. Dahil nangangailangan ito ng higit pa sa pakikinig. Nangangailangan ito ng tahimik na loob. Nangangailangan itong tiisin ang pagkainip ng kawalan ng kontrol sa kung ano ang iyong naririnig. Nangangailangan itong labanan ang tukso na magbigay ng mabilis na ginhawa, na ilihis ang usapan, na pahalagahan ang sakit. Ang pakikinig sa ganitong mga pagkakataon ay isang anyo ng tapang. Ang nakikinig ay hindi lamang nakikinig, pinapasan niya ang isang bahagi ng sakit ng iba. At kapag pinapasan ang sakit na ito, nang hindi sinusubukang alisin ito, lumikha ito ng isang intimacy na hindi na maaalis. Ang pag-ibig na nagsisimula lamang pagkatapos ng pagbagsak. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakabatay sa mga ideal. Nagsisimula ito sa tiyak na sandali na ang lahat ay gumuho. Doon, sa espasyo sa pagitan ng inaasahan at ng naghahayag, doon ay may bago na nagsisimula. Hindi mo minamahal ang kung ano ang perpekto. Minamahal mo ang kung ano ang makatawid. Mula sa puntong ito, nagbabago ang relasyon. Wala nang paraan upang magpanggap na walang nangyari.
Wala nang paraan upang bumalik sa nakaraang estado. At, kawili-wili, dito nagsisimula ang lahat ng totoo. Kapag ang tahimik ay nagsasabi ng higit pa. Matapos ang lahat ay masabi, hindi na marami ang natitirang pag-usapan. Walang pangangailangan para sa mga makinang na konklusyon. Ni para sa mga malaking pangako. Ang tahimik na natitira ay mabigat. Ngunit hindi ito walang laman. Ito ay isang uri ng tahimik na nagdadala ng lahat, ang sakit, ang pagbibigay, ang takot, ang pag-asa. Sa tahimik na ito, may bago nang nag-uugat. Isang ibinahaging katotohanan. Isang hindi nakikita na kasunduan. Isang espasyo kung saan, sa wakas, posible nang huminga ng walang pekeng anyo. Ang nawawala at ang nakukuha sa ganitong pagpapakita, may mga tunay na panganib. Hindi palaging manatili ang isa. Hindi palaging may pang-unawa. Minsan, ang pagbagsak ng maskara ay nagpapakita ng mga hindi pagkakaintindihan na hindi na maayos. Minsan, ang ugnayan ay hindi nakatagal sa pagkaka-expose. Ngunit kahit sa mga kasong ito may nakukuhang kabutihan. Dahil ang kilos ng pagpapakita ay sa kanyang sarili, nakapagpapalaya na. Hindi ka na nabubuhay sa ilalim ng isang papel. Ang katotohanan, kahit hindi tinanggap, ay nagdadala ng gaan. At, sa mga pagkakataon na ang iba ay nananatili, may isang bagay na mas bihira pang nabubuo, isang uri ng pag-ibig na hindi humihingi ng kasakdalan. Na hindi umiiwas sa realidad. Na simpleng tumatanggap. Ang nananatili pagkatapos na ang lahat ay nasabi, pagkatapos na ang maskarang bumagsak, pagkatapos na ang katahimikan ay nagsalita. Huwag kalimutan. Ang alaala ng sandaling iyon ay nananatili. Tulad ng isang marka. Tulad ng isang punto ng pagbabago. Kahit na ang mga daan ay maghiwalay, ang sandaling iyon ay hindi kailanman mabubura. Dahil ipinakita nito ang isang bagay na mahalaga, na may kagandahan sa imperpeksyong ito. May lakas sa kahinaan. At katotohanan kung saan dati ay takot lamang. Epilogo, ang di nakikita na nahahayag ito ay bihira. Ito ay nakakainis. Ito ay nagpapabago. At kapag naranasan na, hindi mo nais ng mas mababa pa rito. Dahil kapag ang isang tao ay nagpapahintulot na mahulog ng buo sa presensya ng iba, ang matatagpuan doon ay hindi kahinaan. Ito ang pinakatunay na aspeto ng pagiging tao. At, sa huli, maaaring iyon ang pinakaninais sa buhay, maging nakita. Nang hindi kinakailangang magpanggap. Makatanggap. Nang hindi kinakailangang magpasaya. Mahatak kahit sa mga pinakamahirap ipakita. Kapag ang katawan ay nagsasalita bago ang mga salita, hindi palaging ang salita ang nag-umpisa. Bago yon, ang katawan ang sumasalamin, hindi sinasadya. Isang tingin na pumatak sa kontrol. Isang paggalaw na naputol sa gitna. Isang pag-aalinlangan na tumatagal ng labis na mga segundo. Ang mga kamay ay naguguluhan. Ang paghinga ay nagbabago. May isang bagay na natutunaw sa kailaliman ng mga mata, parang may isang batayang panloob na bumibigay.
Walang paraan upang magkunwari ng kawalang interes kapag ang katawan, taksil ng malay na kalooban, ay nag-anunsyo na may isang bagay na lilitaw. At, sa puntong iyon, ang magkunwari ay mas masakit kaysa sa harapin ang katotohanan. Kaya, kahit na walang salita, ang katotohanan ay naroroon na. Ang inaasahang hindi kailanman natutugunan ang mga nagpasya na ipakita ang kanilang sarili kadalasang hindi umaasa ng agarang pagtanggap. Ngunit umaasa ng isang bagay. Ito ay hindi isang tahasang kahilingan. Ito ay higit pang tahimik na pag-asa na ang presensya ng iba ay hindi tatakas. Na walang pagmamadali para ituwid, ni mga payong simplista, ni mga walang laman na pangako. Ang inaasahan ay isang tiyak na uri ng pakikinig, yung hindi naghahangad na lutasin. Yung basta natutulog na naroon. Ngunit, hindi palaging nangyayari ito. Minsan, ang tugon ay pagtanggi. Ang pag-iwas. Ang takot na nakabalot bilang rasyonalidad. At nagiging peklat ang dati ng pagbatid. Isa na namang peklat. At muli, lumalakas ang takot na maging tapat. Kaya naman napakabihirang may nagtatangkang magpatuloy. Ang ipakita ang sarili, pagkatapos na hindi mainit na tanggapin, ay parang maglakad ng nak-barefoot sa salamin, alam na masakit. Pero, ginagawa pa rin ito. Ang pagsira sa mga tiyak na ritual ang pang-araw-araw na pakikisalamuha ay nakasalalay sa maliliit na nakatakdang ritual, automatikong tanong. Mga detalyadong sagot. Mga walang emosyon na ekspresyon na nagpoprotekta mula sa tunay na pagiging malapit. Ngunit kapag may isang tao na bumasag sa siklo at nagpasya na lumagpas, lahat ng nakatakdang script ay nawawala. Walang saysay na itanong kung kamusta ang araw kapag may mas malaking sinasabi sa pagitan ng mga linya. Wala nang puwang para sa mababaw na usapan dahil nagbago ang ambience. Nagbago ang dami ng emosyon. Nagbago ang mga intensyon. At ang sinumang naroroon sa sandaling ito ay may dalawang pagpipilian, pumasok o umalis. Walang gitnang daan kapag ang kaluluwa ng isang tao ay nakabukas. Ang katahimikan na nauuna sa bangin may isang tiyak na katahimikan na nauuna sa paghahayag. Ito ay isang katahimikan na nakakainis. Na umaalimpuyo. Na hindi kakulangan ng tunog, kundi presensya ng isang mas mataas kaysa sa mga salita. Sa sandaling ito, ang lahat sa paligid ay nawawalan ng kalinawan. Parang ang oras ay nag-freeze sa maikling segundo. Parang kahit ang liwanag ng kapaligiran ay nagiging iba. Ang sinumang naroroon ay nakakaramdam. Kahit na hindi naiintindihan. Kahit na ayaw. Ang katawan ay naghahanda. Ang isipan ay sumusubok na umiwas. Ngunit huli na, ang dati nang nakatago ay humihingi na ngayon ng espasyo. At sa eksaktong puntong iyon, ang bangin ay bumubukas. Ngunit, kawili-wili, hindi pagkahulog ang nararamdaman, ito ay pagpapalaya. Ano ang nangyayari kapag walang umiiwas, kapag walang lumilihis ng tingin? Kapag walang pagtatangkang gawing magaan? Kapag ang hindi komportable ay pinapanatili?
Ang nangyayari doon ay bihira. Nagbabago ang relasyon. Nangyayari ang lalim. At ang koneksyon na dati ay mahina ay nagiging matatag. Hindi dahil sa mga pangako, kundi dahil sa pagdaan sa panganib na mawalan at gayunpaman ay nanatili. Mula roon, may tiwala. Hindi ang mababaw na tiwala ng mga taong nakakaalam ng mga rutinas, kundi ang tiwala ng sinumang nakakita na sa isa't isa sa giba at hindi umalis. Ang alaala na dumidikit sa balat mga taon pagkatapos, nang lahat ay nagbago na, nang ang bawat isa ay nagpatuloy sa kanilang landas, nang may mga bagong ugnayan na dumating, may mga alaala na hindi naglalaho. Hindi sa usapan mismo ang alaala, kundi sa atmosfera. Sa pinagsaluhang kahinaan. Sa nakaparang hininga. Sa eksaktong sandali ng sinabi ang katotohanan, walang garantiya, walang depensa. Ang mga alaala na ito ay dumikit sa balat. At paminsan-minsan bumabalik. Hindi upang saktan, kundi upang ipaalala na isang araw nagkaroon ng katapangan. Ang kawalan na nananatiling naroon hindi laging pinapanatili ng katapatan ang mga ugnayan. Minsan, ipinapakita nito na magkaiba ang mga landas. At sa gayon, kahit na ito ay nahahayag, dumarating ang pamamaalam. Mahirap. Tahimik. Hindi maiiwasan. Ngunit, sa kabila ng mga pamamaalam na pinarsahan, ito ay may dalang dignidad. Walang sama ng loob. Mayroon lamang pagkilala na, sa kabila ng lahat, sulit ang maging totoo. At kahit sa kawalan, may nananatiling bagay, ang katiyakan na naranasan ang isang tunay na sandali. Bihira. Totoo. Ang katotohanan bilang simula at hindi katapusan. May mga naniniwala na, sa pagsrib ng lahat, lumalapit ang katapusan. Ngunit minsan, kabaligtaran. Ang pagpapakita ng hindi nakikita ng sinuman ay maaaring simula ng bagong paraan ng pagnanais na magkasama. Mas magaan. Mas tahas. Mas possible. Hindi ito tungkol sa pagsasabi ng lahat ng lihim, kundi sa pagtigil ng pagtatago ng mahalaga. Yung mga bumubuo. Yung mga masakit. Yung hindi na kayang itago pa. Kapag ito ay tinanggap o kahit na iginigalang, ang naidudulot ay isang klase ng ugnayan na hindi nagwawagi sa unang hidwaan. Dahil ito ay itinayo sa kung ano ang totoo. Ang hindi ipinagdiriwang na katapangan, walang palakpakan. Walang mga paputok. Ang katapangan na ipakita ang sarili ay hindi nakakakuha ng medalya. Hindi ito lumalabas sa social media. Hindi ito naihahatid sa balita. Ngunit binabago nito ang kung ano ang mahalaga, ang paraan ng pagtingin sa sarili. Ang paraan ng pagtingin sa iba. Ang paraan ng patuloy na pamumuhay sa kaalaman na, kahit minsan, posible ang hindi magpanggap. Kapag lahat ay nagiging posible pagkatapos ng pagbagsak ng maskara, may espasyo. Para sa pagmamahal. Para sa pag-alis. Para sa pagbabago.
Hindi mahalaga ang landas na pipiliin. Mahalaga na ang pagpili, sa wakas, ay nagmumula sa isang tapat na lugar. At marahil ito ang nagliligtas, hindi ang mga salitang sinabi, kundi ang mga bagay na iniwasang itago. Hindi ang natanggap na sagot, kundi ang simpleng kilos ng pagpapakawala ng kalasag. Sapagkat, sa huli, ang natitira ay hindi takot. Ito ay katotohanan. At sa kanya lahat ay nagiging posible. Pagkatapos masabi ang lahat, may nagbabago. Hindi sa isang napakalaking paraan. Hindi sa isang nakikitang anyo. Ngunit nagbabago. Ang tingin ay hindi na muli magiging pareho. Ang katawan ay may dala ng ibang alaala. Ang ugnayan, kung ito ay patuloy pang umiiral, ay hindi na nakabatay sa parehong hindi nakikitang kasunduan ng dati. Sapagkat kapag ang isang tao ay naghubad ng emosyon sa harap ng ibang tao, kapag ang takot ay mas maliit kaysa sa pangangailangan na maging totoo, ang oras ay nahahati sa dalawa, ang bago at ang pagkatapos ng pag-disarm. At ang pagkatapos ay ibang tanawin. Ang ilang mga ugnayan ay nagiging malalim na pagkabuwal. Ang iba naman ay nagiging mas matatag, hindi dahil sa pagiging perpekto, kundi sa tapang na manatili kahit na pagkatapos ng lahat. Ang nananatili, hindi maiiwasan, ay ang alaala ng sandali. Ang sandali kung kailan ang isang tao ay piniling huwag nang magpanggap. Kailan ang mga salita ay hindi dumating ng madali, kundi buo. Ang sandali kung kailan inilagay ang lahat sa panganib nang hindi alam kung may lupa. Sino mang nakaranas nito, alam, hindi ito tungkol sa pagdodramatisa o sa paglikha ng tula kung saan may sakit. Ngunit sa pagkilala na may kagandahan sa mga nagpapahintulot na makita kahit na ang kanilang mga kapintasan ay nakabukas. At kung ito ay umantig sa iyo, kung sa anumang sandali sa loob mo ay nagkaroon ng katahimikan, panginginig, alaala o pagkakaugnay, ibahagi ang teksto na ito sa isang tao na karapat-dapat sa pag-uusap na ito. Isang tao na malapit na sa hangganan ng pag-iingat ng lahat para sa sarili. Minsan, isang tamang salita, sa tamang oras, ay maaaring maging dahilan upang maiwasan ang isa pang puso na magsara. Magkomento dito sa ibaba, nakapakita ka na ba ng ganito? O ikaw ba ay naging tagapakinig ng isang tao na unti-unting bumabagsak sa loob? Paano mo nalampasan ang larangang ito na hindi nakikita sa pagitan ng maskara at katotohanan? Ang iyong kwento ay maaaring magbigay ng tapang sa sinuman na hindi pa nagkaroon ng lakas upang magpakatotoo. Mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng mga nilalaman tulad nito, malalalim, tapat, makatao. Walang mga formula. Walang mga glitch. Tanging ang nararamdaman, ang tahimik, ang umaagos. At I like mo ito. Hindi dahil sa algorithm. Kundi dahil ang simpleng kilos na ito ay nagsasabi, ako rin ay nakakaramdam. Ako rin ay umuunawa. Tuwing may pumipili ng katotohanan sa halip na pagkukunwari, ang mundo ay nagiging kaunti pang tahanan. Kung ito ay may kahulugan, huwag mo lang itong itago para sa iyong sarili. Ang pagbabahagi, sa kasong ito, ay isang uri ng yakap.